Expected M V P na si S G A abay pakitang gilas sa labang ito pero hindi inatrasan ni Luka Magic. Showing off din ang kanyang malulupit na moves, inangasan pa nga ang kanilang mga fans, din din ang mga Lakers role player, laking tulong sa kanilang team, talagang pinulbos ang O K C Thunder. Matinding battle in the West ngayong araw, number one seed versus number three seed, Oklahoma City Thunder versus Los Angeles Lakers, tapatan ngayong araw. Well, mag-start na nga tayo agad sa ating first quarter. Tayo ay close game nga lamang at si S G A at Luka Doncic sagutan agad ng kanilang mga basket dito. Ganda nga rin ng turnaround jumper dito ni Austin Reaves. At ang Lakers offense dito is already rolling dahil nga sa six points yan ni Luka Doncic. Tumutulong pang ibang mga Lakers players, nineteen to fifteen ang kanilang lamang, timeout ang Thunder dyan. At matapos ng timeout dito ay nakuha na nga ni LeBron ang first points niya of the game. Pero hindi naman nagpahuli ang Thunder. Kahit down nga sila ay dikit lang sila dito sa L A Lakers. Kaso ganado nga masyado sa buong first quarter. Itong si Luka Doncic kung saan talaga nga namang unstoppable siya. Kahit sinong defender ang ibigay ng O K C sa kanya, umabot na siya sa fourteen points. Samahan pa yan ng dalawang three-pointer ni Gabe Vincent to end the quarter, kaya naman meron silang forty-two to thirty-two lead na agad kahit nga may ten points na ambag na itong si S G A. Second quarter natin, turn around jumper agad itong si LeBron, tapos samahan pa ng three-pointer ni Austin Reaves, sabay lumalayo ng Lakers dito. Pero sumusubok naman ng O K C kahit papano mga idol na pigilan nga sila. Pero once again, Reaves and LeBron take over mode on na agad at ginawa na nga nilang twenty ang kanilang kalamangan, fifty-five to thirty-five with nine minutes left. Kaya timeout daw sabi ng Thunder. Pero matapos naman ang timeout ay nag-respond ang home team. Tinapyas silang twenty point lead ang mga tayo to just thirteen points dahil sa kanilang much better offense. And this time ang L A Lakers naman ang tumawag ng timeout. Kaso pagbalik nga nila sa timeout, si Luka Doncic binalik sa court at minagic itong si Chet Holmgren, iwan for a D F S three-pointer. Tapos siya rin mismo abay nag-ambag din ng three-pointer niya dito, nineteen point lead na nga sila. Pero hindi pa pala tapos itong si Luka. What a pass dito nga kay Gabe Vincent, pati mga announcer nalito, twenty-two point lead ang L A Lakers. At talagang grabe nga mga idol, stunned ang home fans dito ng O K C Thunder sa Lakers domination offensively sa second quarter, kung saan tahimik nga ang buong arena dahil lumababa naman sa twenty-nine points ang kalamangan dito ng L A Lakers. Pero kahit papano naman ang Thunder abay may buhay ng dahil ang twenty-nine points, ginawa nilang twenty-two points matapos ng ating second quarter, seventy-eight to fifty-six. At pagpasok naman ng ating third quarter, abay si S G A buhay na buhay na nga dito. Ang M V P frontrunner, abay buhat mode nga sa opensa ng kanyang team, doing his everything. Pero ang Lakers sumasagot lang at matapos ng explosive dunk dito ni Jaxson Hayes, abay tumawag na nga muli ng timeout itong Thunder, talking trash na nga rin si Hayes. At matapos ng timeout, abay three-pointer ni Austin Reaves, tapos what a move ni Luka Doncic, hilo ang kalaban. Pero hindi pa nga ubos ang magic niya at grabing up and under layup naman ang ginawa and one play, Inaangasan na ang mga fans dito ng Thunder at parang dito'y ubos ng energy ng O K C. Third quarter pa lang abay parang sumuko na nga sila. twenty-eight point lead na muli kasi ang L A dito. At kahit anong sabukan nga ng number one team in the N B A mga idol na pigilan ng L A Lakers, sabi wala nga silang magawa. Parang no match nga sila sa opensa nila. one hundred three seventy-seven, twenty-six point lead after three quarters. At dito nga sa ating fourth quarter, by si LeBron naman mga idol ang gumawa dito nga sa Lakers offense. And of course, susubok at susubok pa rin ang Oklahoma City Thunder for the whole quarter. Pero ang L A Lakers mga idol, masyadong mainit ang kanilang opensa and all throughout the fourth quarter. Abay kanilang ang pinipigilan ng run na gustong gawin ng O K C. At hanggang sa huli nga mga idol na take care nila ang business. Abay dinurog itong ang number one team sa N B A.